Ito yung tinatawag na pag-iisip ng isang mananampalataya o ng isang tao o kaya yung kanyang expectation sa kanyang paniniwala o yung pag-iisip, yung dhann niya. Halimbawa, ano yung pag-aakala mo sa isang bagay na to? Ano yung dhann mo? Ano yung magandang pag-aakala na dapat nasa utak ng isang mananampalataya? O magandang pag-aakala sa kanyang kapatid na Muslim o magandang pag-aakala. Pero ang pinupunto dito, yung dhannus saw. Ibig sabihin yung masamang pag-aakala ng isang tao sa kanyang pag-iisip. Sinabi mong husnul dhann, yung magandang pag-aakala mo sa kapwa Muslim. Kapag nakita mo siya nang gumagawa ng isang bagay pero hindi mo alam yung kanyang ginagawa, dapat maganda yung pag-iisip mo sa kanya, baka maganda yung ginagawa, hindi natin alam. So binibigyan mo siya ng husnul dhann ang tawag doon. Pero dito pagdating sa ating paniniwala sa itiqad, sa akida, ay dapat iwasan natin yung su'udh dhann, yung maling pag-aakala na bubuo sa pag-iisip mo o maling pag-iisip na bubuuin mo sa utak mo patungkol saan? Patungkol sa kay Allah subhanahu wa ta'ala. Sinabi ni Allah ta'ala, "Adh-dhannina billah dhanna saw." Silang mga taong nag-iisip, nag-aakala patungkol kay Allah Ta'ala ng masama, ng masamang pag-aakala o masamang pag-iisip sa kanya. At sabi rin ng Allah Ta'ala, "Yazunnuna billahi ghayral haqq." At silang mga taong gumagawa ng masamang pag-iisip kay Allah Ta'ala ng walang katotohanan, dhanna jahiliya, ay tinawag ito ng Allah Ta'ala ay kabilang sa mga pag-iisip o paniniwala sa panahon ng mga jahiliya. Maraming ibig sabihin ng dhann, ng pag-iisip ng isang tao tungo kay Allah Ta'ala. Unang-una, kapag ang isang tao, ang isang Muslim, nagkaroon siya ng masamang pag-iisip o masamang pag-aakala kay Allahu Ta'ala na ang mga Muslim sa mundo, sa ibabaw ng mundo, ay ano, ay lagi silang kawawa. Ibig sabihin, kapag nakita mo yung mga Muslim sa mundo na ganito na talaga yung sitwasyon nila at hindi na mababago, talagang pinaparusahan na, pinapatay na yung Muslim sa Palestine, pinapatay na yung mga Muslim lahat sila, at wala nang panahon magbago, ganito na habang buhay, ay kabilang yan sa su'udh dhann, dhanna saw, kabilang sa masamang pag-aakala o masamang pag-iisip tungo sa mga mananampalataya na ginawa mo rin yung pag-iisip na yun tungo kay Allah subhanahu wa ta'ala. Bakit? Anong dahilan? Kasi parang nagkaroon ka ng paniniwala na si Allah Ta'ala, pababayaan niya ang mga Muslim. At parang nagkaroon ka ng idea sa pag-iisip mo na si Allah Ta'ala ay Panginoon na pinabayaan niya ang kanyang mga mananampalataya. Itong pag-iisip na ganito ay pag-iisip ng jahiliya. Tinawag ni Allah subhanahu wa ta'ala. Sinabi ng Allah Ta'ala, "Bal dhanantum an lan yanqaliba ar-rasul wal mu'minun ila ahlihim abada." Binigyan ng Allah Ta'ala na itong mga pag-iisip na ganito ay pag-iisip ng mga munafikun. Sa panahon ng Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, binanggit ng Allah Ta'ala yung aya na sinabi niya patungkol sa mga munafikun, "Bal dhanantum." Kasi nagkaroon kayo ng dhann.
At yung zan na to, pag-aakala, naging paniniwala ninyo, alla yanqalibar rasul wal mu'minun ila ahlihim abada. Na kapag si Propeta Muhammad kasama yung mga sahaba, nandun sila sa jihad, na busy sila para itayo ang Islam, para ipagtanggol yung mga Muslim, ang paniniwala ng mga munafikun, si Propeta Muhammad pati yung mga Muslim, hindi na yan sila mananalo. Yung Muslim sa Palestine, yung Muslim sa ganyan, habang buhay ganyan na yan. Yung Muslim sa Pilipinas, yung Muslim sa ganto, ay ganyan na talaga yan, hindi na magbabago. Wala nang panahon para ano yung pasibaguhin sila ng Allahu Ta'ala, wala nang panahon na iangat ng Allahu Ta'ala yung Islam. Ito ay dhann al-jahiliyah. Ito ay pinagbabawal sa Islam. Kasi bakit? Gumagawa ka ng ilusyon sa sarili mo na talaga yung kuffar, yung kufur, yung kasamaan ay mangingibabaw sa dunya at hindi kontrol ni Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sabi ni Propeta Muhammad sallam, man qal, sino man nagsabi na halakan nas, ay fahuwa ahlakuhum. Sino man nagsabi na ang mga tao ngayon ay napinsala na talaga. Ibig sabihin, wala nang pag-asa yung mga tao ngayon. Kapag ganun na po naging paniwala ng isang tao sa kanyang pag-isip at naging paniwala sa kanyang puso, sabi ng Rasul sallam, fahuwa ahlakuhum. Sabi ng Rasul sallam, yung tao nagsabi ng ganyan na merong paniniwala na yan, siya mismo ang mangyayari mahuhulog sa pinsala na ganun. So, yun ang tinutukoy dun sa hadith. Sino man naniwala ng ganun mga bagay, mag-uumpisa sa kanya yung pinsala na kanyang paniniwala na parang ang kanyang paniniwala na si Allah Ta'ala pinabayaan na ng mga Muslim. So, yun ang tinutukoy doon. Pero, binanggit sa explanation ng ikalawang hadith na, pero kapag binanggit lang niya bilang expression lang na Muslim kawawa na ngayon, nakikita naman natin bilang kanyang expression, pero wala siyang paniniwala na mananatili yung ganitong sitwasyon, wala rin siyang paniniwala na iniwan na ni Allah Ta'ala yung mga Muslim, ay pinapahintulot yon. Pero mas magandang iwasan. Kaya nga, hindi maaari sa isang mananampalataya na kanyang kinakalat yung mga fitna na nangyari sa mga iba't ibang mga lugar, sa iba't ibang mga area ng mga Muslim. Sa iba't ibang mga lugar. So, tinutukoy sa hadith ng Rasul sallam, anna man qala halakan nas, sino man nagsabi, ang mga Muslim, kasawian na, napinsala na sa kanila, wala nang pag-asa at nag-umpisa siya, nabanggit na, ito, ganto, ito politician, ito gobyerno, ito king, ito ganto, ganto, ulama, wala nang kwento, fahuwa ahlakuhum. Siya mismo ang gumawa ng pinsala niya sa kanyang sarili, mag-uumpisa kanya ang mangyayari ng kanyang paniniwala na ganon. Kaya meron ditong pamantayan na kapag nagkakaroon ng fitna sa mga Muslim, sa lahat ng mga lugar ng mga Muslim, sa Saudi man yan, sa Syria man yan, sa Mindanao man yan, na kapag may nangyari sa mga fitna sa iba't ibang mga lugar, ay hindi mo pwede ikalat yan. Hindi mo pwede ikalat yan. Anong dahilan ko kahit makatotohanan? Ustad, totoo naman, nakita namin, na video namin. Ngayon, sige, i-assume na natin na video mo yan. I-assume na natin na witness mo yan. Okay. Ngayon, kapag nakita ng 1 milyon na 1 million views sa Facebook yan, Ano ang gagawin? Sino sa 1 million na nag-view doon na magkakaroon siya ng tamang sasabihin? Sino doon? Wala naman eh. Ang magbibigay lang naman magsalita ng mga ulama. Kaya nga sabi ng Allah subhanahu wa ta'ala sa aya, kanino lang nyo dapat ibalik yung mga ganyang mga issue na mga sitwasyon? Kanino lang dapat ibigay yan? Sabi ng Allah ta'ala, kapag may nangyari mga fitna, hindi karapat-dapat ang kahit sino man mag-post siya, tapos ikalat niyan sa lahat ng mga Muslim komunidad. Kasi bakit? Gumagawa kayo ng fitna sa loob ng puso ng mananampalataya at gumagawa kayo ng fitna sa pag-iisip nila. At kapag ginawa ninyo yun, okay, sige, mag-create kayo ng illusion na takot sa puso nila na ganito na mangyayari sa mga Muslim habang buhay. A'udzubillah. Kaya sabi ng Allah Ta'ala, kapag may nangyari na mga fitna, wa idha ja'ahum, at kapag may dumating sa inyo amrun minal amni wal khawf, sabi ng Allah Ta'ala, kapag may dumating sa inyo ng information na patungkol man ito sa public security or public na fear, o sabihin natin na hindi maganda, anong ginagawa ng mga munafikun? Ginagawa ng mga munafikun, sa puso nila na mayroong mga nifaq, akala mo sila ay concerned, yung pala tuwang-tuwa sila nangyari sa mga Muslim yan. Sabi ng Allah subhanahu wa ta'ala, adha'u bih, kang kinakalat ng mga munafikun yan, yung mga gawain ng mga fitna na yan. Bakit nasaan na yung mga ulama? Tahimik lang sila. Bakit nag-explain lang sila ng puro akida? Bakit ganito lang? Hinahayaan yung politika ng mga Muslim na pantay? Eh, katangian ng mga munafikun yan. Anong gagawin, Ustad, kapag may nangyari na fitna? Anong gagawin? Walau radduhu ila rasul. Ang gagawin nyo kapag may nangyari ng fitna, haya bumalik kayo sa hadith, sa sunnah ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Pagkatapos, bumalik kayo sa Quran, sa sunnah. Tapos saan? Wa ila ulil amri minhum. At kung sino man ang nasa authority dyan. Anong sabi ng Allah Ta'ala? La'alimahu alladhina yastanbitunahu min. Sabi ng Allah Ta'ala, ay dito maitatama sana, maitutuwid yung mga nangyayaring fitna. Kung ang magnanakaw, sinumbong nyo sa police station, pati sa barangay, sila lang yung nasa authority dyan, eh maitatama yung mali. Kaya sabi ng Allah Ta'ala, la'alimahu alladhina yastanbituna minhum. Ay malalaman ito ng mga tao may kaalaman kung anong sasabihin nila. Kaya sabi ng Allah Ta'ala, laula fadlullahi alaikum, kung hindi lamang sa favor ni Allah Ta'ala sa inyo, kung hindi lamang sa karangalan ni Allah Ta'ala binigay sa inyo, ano yun, wa rahmatuhu, at awa ni Allah Ta'ala, lattaba'tumu syaitan, ay sumunod na kayo sa yapak ng syaitan. Kasi gawain ng syaitan yan, mga munafikun, illa qalila. Maliban na lamang sa ginabay ng Allah Ta'ala at yung mga tinutukoy ng qalil, kakaunti doon kasi sila yung mga taong sumusunod lang sa ilm. Kapag may nangyaring fitna, dapat ibigay sa mga ulama. Pag may nangyaring fitna, dapat ibigay sa may authority lang. Hindi maaari na kung saan, kung sino-sino lang magsalita. So yun ang pinakapunto roon.